Hugas bigas gagamitin sa sinigang na miso ng anak ko. Pag andito yung anak ko, siya ang magluto ng ulam namin. Piniprito niya ang isdang maya-maya. Nagpakulo siya ng tubig. Nilagay niya ang luya, kamatis, sibuyas, bawang. Tapos dinagdag niya ang hugas bigas. Nung kumulo na, tinanggal niya ang bula. Hinalo niya ang labanos, kalamismis, mustasa. Hinalo niya ang misong nga kulay dilaw. Dinagdag niya ang sitaw at okra. Nilagay niya ang pritong maya-maya. Tinimpla na rin ng pangpalasa.
Madilim po.
Dinagdagan din ng mustasa. Mahilig talaga ang mga apo ko sa gulay. Naglagay siya ng siling mahaba.
Mother, ano masabi mo sa luto ko?
Sarap, approve.